Hello sa mga mahilig dyan sa saluyot! Ayan, for today's video guys, magluluto nga pala tayo ng ginisang saluyot. Hindi ko nga alam kung anong tawag nito sa ibang lingwahe, pero sa amin kasi guys, ang tawag dito ay saluyot. Charot! Ayan, syempre inihanda ko na yung ating mga sangkap. Yung ating saluyot, yung ating sibuyas, bawang, kamatis, at dinagdagan ko nga pala yan ng coriander leaves. So ayan na nga, nagpainit na ako ng mantika dito guys. Olive oil nga pala yung ginamit ko dito mga kamars. So ayan na nga, naglagay tayo ng bawang dyan. So hinati ko lang yan mga kamars, hindi ko lahat nilagay. So hayaan lang natin na mag golden brown yung ating bawang. Kapag ganyan na yung kulay niya guys, syempre isusunod na natin yung sibuyas. I-mekos-mekos lang natin yan mga kamars hanggang sa maluto. Ito na nga siguro yung sagot sa mga batang hindi mahilig kumain ng saluyot mga kamars. Sa ganitong recipe mga kamars, tiyak kakain sila ng marami. Charot! So ayan na nga, naglagay ako ng coriander powder dyan at saka isang chicken cube. Syempre, mekos-mekos yan mga kamars. At syempre kamatis mga kamars. Kung gusto nyo ng maraming kamatis, pwede nyo pang dagdagan. Pero dalawang kamatis lang tong hiniwa ko na ilalagay natin dito mga kamars. Syempre tinakpan ko yan, then binuksan ko ulit, tinignan ko kung luto na mga kamars. Tapos grabe itong mekos-mekos na ito, natornado na yung ating mga sangkap mga kamars. <laughs> Charot! Okay lang yan mga kamars. In fairness ha, ang bango talaga nung bawang. Syempre naglagay din ako dyan ng isang sili mga kamars. Hiniwa-hiwa ko nga lang yan. So depende din sa inyo kung gusto nyong damihan, kung gusto nyong maanghang. Abay syempre damihan nyo ng sili mga kamars. Ayan na nga yung pangmalakasan nating saluyot. Ayan, malinis ang aking kamay mga kamars, huwag kayong mag-alala. So ayan na nga, nilagay ko na yung saluyot mga kamars. So huwag kayong matakot na kahit puno yan, mamaya pag naluto yan, liliit din yan mga kamars. Siyempre dahan-dahan, imekos-mekos mo lang yan. So tatakpan ko muna yan hanggang sa medyo maluto mga kamars. Siyempre huwag niyong kalimutan na tignan yan mga kamars. Siyempre mekos-mekos lang ang sagot dyan. Huwag nyo rin antayin na masunog yan kasi madali nga lang yan maluto mga kamars dahil dahon lang yan. At syempre mga kamars, maglalagay tayo ng konting tubig dyan, tansya-tansya lang. Dahil nga ang lutong ito ay hindi naman masabaw mga kamars, kaya tansya-tansya lang. So konti-konti lang hanggang sa maluto na yung ating saluyot.
Syempre kung namekos-mekos na yan mga kamars, hayaan mo lang dyan, takpan mo lang muna, hayaan mong maluto. So wag masyadong malakas din ang apoy mga kamars. At ayan na nga, syempre bubuksan na natin, titignan natin kung luto na yung ating saluyot mga kamars. Ayan na nga, so lumiit na siya mga kamars. Syempre kapag ganyan na yung ating saluyot, isusunod na natin yung ating coriander leaves. Kung wala naman kayong coriander mga kamars, kahit anong gulay na dahon-dahon, pwede po dyan. So dinagdagan ko lang talaga ng coriander leaves kasi ang bango kasi nito guys, at saka syempre healthy at marami kang benefits na makukuha. At syempre ito nga yung kalahati ng bawang na hiniwa natin. So priprituhin lang natin yan mga kamars. Syempre ganun pa rin. Olive oil pa rin yung ginamit ko dito mga kamars. So ayan na nga, hayaan lang natin na mag golden brown yung ating bawang mga kamars. At saka syempre i-check nyo yung niluluto nyong gulay mga kamars kung okay na. So ayan nga, minekos-mekos ko na yan mga kamars. At dahil nga luto na yung bawang na prinito natin, abay, hinalo ko yan sa ating gulay mga kamars, sa ating saluyot. So yung amoy nito talaga bawang mga kamars, as in ang bango at masarap. So ayan na nga, kalahating lemon, nilagyan ko yan mga kamars. So kung wala kayong lemon, kalamansi. Walang problema dyan mga kamars. So hayaan lang natin na kumulo yan saglit. So after nyan, so pwede na natin yan iserve. So yayain niyo yung mga anak nyo, ugaliin kumain ng gulay. Thank you for watching!